Isa po siyang foodie. At she's someone who knows her way around the wok. Ladies and gentlemen, please welcome, lakasan niyo po, and give it up for Miss Rhian Ramos!
Hello! Hi, everyone! Yay! Sobrang excited ko at mapapakita ko ang recipe na ito sa inyong lahat. Sino dito mahilig sa Star Margarine? Masarap yan, lalo na sa umaga, di ba? Very nostalgic para sa akin ang Star Margarine kasi bata pa lang ako, kumakain na ako niyan.
Napaka. Ooh, saan mo siya madalas ginagamit ng bata ka, Rhian? Sa tinapay?
Para masarap yung kanin.
Sa kanin, di ba?
Oo. At saka lalagyan ko pa ng itlog.
Sarap yun. Oh my God.
Para kanin pa lang, yun na yun. <laughs>
Perfect breakfast. Yung iba, ang ulam sa ganun, paksiw, di ba? O kaya tuyo. Ang daming pwedeng gawin with that star rice. So, Miss Rhian, I'm just curious bago tayo magsimula, yung pamilya niyo po, eh, nabanggit niyo dati sa mga interview niyo na mahilig magluto, yung kapatid niyo pa, eh, nag-culinary school.
Yes.
How has that shaped your relationship with food?
Well, yung mommy ko, talagang magaling siya magluto. And yung sister ko, since nag-culinary, so natuto ako na, alam mo yun, yung mag-assist-assist lang dun sa gilid. Tapos yung mapapagalitan ka pa, mali naman eh. <laughs>
Lahat po tayo pinagdaanan yun.
Pero dahil doon, na-enjoy ko na din magluto. And until now, I still get to cook.
Ah, that's nice.
Sometimes for myself, for my housemate, Michelle, or also for my boyfriend.
Ooh.
<laughs> Ganun.
Saya. And saktong-sakto lunchtime na ngayon, Miss Rhian. Tell us, what are we cooking today?
I'm so excited. Okay, so today we are making, this is my take on Star Margarine Chicken Teriyaki Rice.
Chicken teriyaki.
Oo, complete meal na to kasi meron tayong carbs, yung rice, meron tayong protina, yung chicken, at saka meron tayong mga vegetables din na ihahalo. So, sakto to sa mga, alam mo na, minsan ang mga bata, picky eater.
And of course.
So, kailangan, ano, lalagyan mo ng ibang lasa yung mga veggies, di ba, para kainin talaga nila. <laughs>
Oo nga, sino pang nahihirapan dito pakainin ng gulay ang mga anak o mga ano, apo?
Kahit pa paano, alam mo yon, art mo yon, tapos labor of love mo din yon. Pag na-enjoy talaga ng ibang tao, pag nakakabasa ka ng comments, pag nakakakita ka na gusto nila yung project na ginawa mo or na-touch sila sa acting mo, ganun din yung feeling pag nakakakuha ako ng mga magandang reviews na, ay, ang sarap talaga ng pagkain dun sa restaurant or masarap yung cookies, nag-order kami, ganun. Same yung feeling.
So maybe we can tell them a bit about those ventures of yours kung gusto nilang masubukan ang ano.
Ah, yes. Well, meron akong healthy food delivery restaurant na Healthy Appetite by Rhian Ramos. <laughs> Nilagay ko talaga yun.
Para sure. <laughs>
Oo, para alam nyo akin. <laughs> Healthy Appetite by Rhian Ramos. And meron naman, so yun yung healthy. Meron din akong pang-cheat.
So, yun yung Base Bakes Cookies.
Para balance, no? Base Bakes Cookies. So yun, subukan niyo po ako. Fan po ako dun sa Healthy Appetite. Natikman ko po yung chicken tapa ni Miss Rhian. At naku, ang sarap po ng mga pagkain doon.
Wow, thank you naman. See, that's a really good feeling. Thank you.
No problem. And it looks like our rice.
Heaven, medyo nas naging seryoso na, natututo na ako mag, drama. And then, ayun, ano ba yung mga latest? Yung Royal Blood. Yun, yung Royal Blood. Tapos kahit yung mga paisa-isa ko lang na guesting talagang binibigyan ako ng very meaty, parang ito, meaty, <laughs> na roles. Ayun, parang yung sa Pulang Araw, ganon.
And ang galing, no? You don't stick to one kind of character, hindi ka nagpapaka-typecast, talaga in-explore mo lahat.
Oo. Itong next ko, ibang-iba na naman. So, chop suey talaga. <laughs> Yung next ko, iba na naman. Sa Encantadia Chronicles, yung magiging character ko doon
Ay, may humiyak. <laughs>
is Mitena.
Mitena.
Oo. Isa siyang reyna.
So yun, ganun ka-diverse ang inyong career. Ganun rin po ka-diverse ang pwede niyong gawin with Star Margarine. Ang dami po natin pwedeng gawin, di ba?
Tama.
So curious ako, sino pa po dito ang madalas magluto sa bahay? Mga madalas magluto sa bahay? Naku, madalas na madalas. Para sa tinapay.
Ah, di ba?
As you can see, it's not just for bread.
Ah, diba niya? <laughs> Lion King.
Oh, nakasample pa tayo ng singing chops, Miss Rhian.
<laughs> Ah, di ba? Ayan. O, para hindi din mahalata ng mga bagets na kumakain na sila ng veggies. So,
Ano, approve ba? Approve ba yung recipe ni Miss Rhian? Thumbs up naman kayo dyan, oh.
thank you.
Approve, approve.
Di ba, mga mommies? Hi! Thank you. Nag-enjoy ba kayo sa cooking demo? Okay ba? Naniwala ba kayo sa charot? <laughs> Thank you. Sana pala matikman nyo. No? Gusto ko magpa-taste.
Okay, sana we can finally make Miss Rhian.
<laughs>
So, them po, para maabot ang pangarap nila. So yeah, like us, like your many, many achievements in life.
Like us. Ganun. <laughs>
Very thankful for you, Miss Rhian. Palakpakan po natin si Miss Rhian Ramos.
Thank you so much. Thank you po sa inyong lahat. Thank you syempre sa iyo. At saka thank you din sa Star Margarine sa pag-imbita sa akin. PureGold, Aling Puring, thank you so much.
Yes, that's right. And we'll be heading to our booth in a bit. So we invite po namin kayo na pumunta po sa booth ng Magnolia. Nandun po ang lahat ng Star Margarine variants natin na pwede nyo tikman, pwede nyo bilhin at a very discounted price.
Yes!
So thank you very much, everyone. Again, thanks to Miss Rhian for joining us. And until next time, stay strong, stay healthy, and keep cooking with Star Margarine. Dagdag sustansya para mas abot ang pangarap. My name is Anton. Stay safe, stay fly. Bye-bye. Thank you.
Bye!
Thank you very much, Anton.
Kita-kita tayo dun sa booth. Thank you!
And Miss Rhian Ramos. There you have it, ladies and gentlemen. That portion was brought to you by Star Margarine.